Gaya nyo mga kwatsero, meron din kaming pangarap na pasukin ang backyard hog raising dahil gusto rin namin na umangat-angat kami sa buhay. So ito yung nakikita naming negosyo na pwede naming pasukan. Kaya bumili kami ng mga biik, pinalaki namin at ginawa naming inahin. Pero gaya sa ibang mga negosyo mga kwatsero, ang pag-aalaga ng baboy o yung backyard hog raising na balak natin gawin ay katulad lang din sa ibang mga negosyo. Para bang sugal, hindi mo alam kung mananalo ka ba or matatalo, pero kailangan mong gawin at malalaman mo rin sa dulo kung ano nga ba yung mangyayari sa pinasukan mong negosyo. Nasabi ko nga mga kwatsero no, na ito ay isang uri ng negosyo, so kailangan nating tutukan, bigyan ng oras, kapital, kailangan din nating mamuhunan para maging maayos ang kalalabasan ng negosyong papasukan or pinasukan natin. At makalipas ng isang taon mga kwatsero, nanganak na nga itong inahin namin. Apat yan sila, pero tatlo mga kwatsero sa mga inahin ay merong problema. Sila ay either walang gatas, masyadong matapang at nangangagat sa kanilang mga biik or sa kanilang mga anak. Lahat-lahat mga kwatsero, meron kaming siyam na biik at yung nanay kinagat sa ulo yung isa. Kaya ang ginawa namin, hiniwalay namin yung mga biik at binottle feeding na lang namin mga kwatsero. Very challenging siya mga kwatsero kasi bibili pa kami ng gatas. So added expenses siya. Tapos stressful din siya mga kwatsero kasi mapupuyat ka talaga for two weeks dahil kailangan mong gumising every two hours para padedein sila. But God is good, the universe is on our side kasi yung kapitbahay namin mga kwatsero, yung inahin nila ay nagwalay na ng biik. Kaya hiniram muna namin yung inahin, ginawa naming stepmother. Salamat sa Panginoon kasi willingly tinanggap ng stepmother itong mga biik na to as if sarili niyang mga anak kasi worried kami mga kwatsero pagdating sa gabi, walang kasama yung mga biik, baka lamigin. Uh, malaking bagay na merong stepmother sila na titingin or tatabi sa kanila sa pagtulog. Gayon pa man mga kwatsero, yung challenges natin ay hindi pa natatapos. Yung mother pig kasi mga kwatsero ay konti na lang yung gatas. Kaya kailangan naming isupplement through bottle feeding itong mga biik na ito. Para sa kaalaman ng lahat mga kwatsero, kapag ka nag-bottle feeding ang mga biik, malaki yung chances na meron sa kanila ay magkakasakit, manghihina at tuluyang mamatay. Parang pag-ibig lang ba mga kwatsero? Binigay mo na ang lahat pero sa bandang huli, iiwanan ka din pala. Hala siya! So sa siyam na biik mga kwatsero, isa yung namatay pagkapanganak kasi kinagat ng nanay. Tapos dalawa yung nangisay, yung kagaya nito mga kwatsero. So all in all, tatlo yung casualty dito sa grupo na to.
Siyempre mga kwatsero, wala namang negosyanteng gustong malugi. Sa maniwala kayo o hindi, lahat ng nursing interventions na alam ko mga kwatsero ay ibinigay ko na dito sa mga biik na to. Kasi nung una, akala ko kaya sila naninigas ay dahil na heat stroke sila mga kwatsero. Diba? Ang taas ng heat index ng bansa natin. So akala ko yung mainit na kapaligiran ang siyang sanhi kung bakit sila nagkakaganito. Pero pinaliguan ko to at binasa yung kanilang katawan para mahimasmasan, pero wala pa ring pagbabago mga kwatsero. Kaya no choice kundi mag-move on na lang tayo mga kwatsero na talagang lilisan na talaga sila. Ang hiling ko na lang dito mga kwatsero ay sana lumakas na sila kasi marami pa kaming mga hayop sa farm na kailangan naming tutukan at alagaan. Dahil napansin namin na nag-aaway-away sila sa bottle feeding mga kwatsero, bumili kami nito. Isang mahabang bottle feeding na maraming tsupon upang masiguro namin na lahat sila ay nakakadede ng maayos. Kaya sinasabi ko sa inyo mga kwatsero, pag pinasukan nyo itong pagnenegosyo na ito, kailangan nyo talaga ng mahabang pasensya. Tignan nyo, pahirapan kami sa pag-introduce nitong bottle feeding na to sa kanila kasi nasanay sila doon sa individual feeding. Kaya nung inintroduce namin itong mahabang bottle feeding na to na maraming nipples, medyo may resistance sa kanila, hindi sila sanay. Kaya kailangan namin itong i-introduce ng dahan-dahan sa kanila hanggang sa makasanayan na nila. Habang lumilipas ang mga araw mga kwatsero, nagiging maliksi sila, nagiging malikot, isang senyales na healthy na sila. At ang kagandahan nito mga kwatsero, bumababa yung tsansa na sila ay manghina at mamatay. Dahil sa mahabang pasensya at pagtsatsaga mga kwatsero, unti-unti na nilang tinanggap itong bagong bottle feeding nila. At tuloy-tuloy lang mga kwatsero yung dalangin namin na sana ay magtuloy-tuloy yung kanilang maayos na pangangatawan. Dahil malimit yung human interaction sa kanila mga kwatsero, ang nangyari, ang mga biik na ito ay napalapit na sa mga bata at sa aming lahat. Kaya sa tuwing gustong matulog ng mga biik nito, lumalapit sa amin kaya nilalagyan nila ng sako. Ang bilin ko lang sa mga bata, huwag masyadong magbigay ng emotional attachment para hindi sila mahirapan oras na maibenta na ito. Ang nais ko lang maibahagi sa inyo mga kwatsero, kung kayo ay nagpaplano na maglagay ng babuyan sa likod ng inyong mga bahay o plano nyong bumili ng farm, ang isa sa mga konsiderasyon talaga mga kwatsero, dapat malayo sa mga kapitbahay. Pangalawa, meron kang sariling source of water. Magastos kasi sa tubig yung mga baboy mga kwatsero. Kailangan mo silang paliguan tatlong beses sa isang araw or higit pa.
Tapos yung mga dumi nila mga kwatsero, kailangan mo linisin, kailangan mo ng maraming tubig. Kapag malinis yung bahay nila mga kwatsero, less yung amoy, less yung baho. Kapag wala kayong sariling patubig mga kwatsero, expect nyo na tataas yung farm inputs ninyo. So tataas yung operation cost ninyo mga kwatsero, liliit yung margin ng income ninyo. Kaya nung naghanap ako ng farm ko, isa sa mga consideration talaga mga kwatsero, dapat may sariling patubig. At salamat sa Diyos, nahanap ko yung ideal farm ko. May sarili akong patubig, kaya walang amoy yung farm ko. At walang monthly na binabayaran sa tubig. Sa ngayon mga kwatsero ay malalaki na yung mga biik namin at meron ng komprador na nagpunta dito sa bahay at gusto nilang bilhin ito ng two thousand five hundred pesos ang isa. Pero hindi muna namin binenta kasi papalakihin pa namin ng konti bago namin i-release. So yun lang mga kwatsero, naway may napulot kayong aral dito sa vlog ko na ito. Diyan sa lugar nyo mga kwatsero, magkano ang presyo ng biik ngayon?